So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So alam naman natin siguro na pagdating dito sa Pilipinas, eh pagdating talaga ng mga buwan ng June hanggang September, eh sunod-sunod talaga yung mga pag-ulan. To the point na bumabaha pa nga dun sa ibang mga lugar. And kapag gantong season, napakarami din kasing napeperwisyo eh. Bukod sa mga kabuhayan, mga pananim, kasama rin talaga sa mga napeperwisyo is yung ating mga gamit at hindi dyan ligtas yung ating mga bike. Kaya sa video ito, pag-uusapan lang natin yung ibang mga pyesa ng bike na kailangan nating ingatan sa mga gantong panahon. Pero bago guys tayo dumako dun sa ating mga list, gusto ko lang sabihin sa inyo na lahat nga pala ng mga piyesang mababanggit ko sa video ito is gawa sa mga bakal. Kasi pagdating kasi sa mga materials ng bike, yung mga steel pa rin talaga yung pinaka-apektado pagdating sa mga ulan. Kasi nga kinakalawang nga eh. So ayun, sila talaga yung pinaka number one affected dito kung ikukumpara mo sa aluminum, sa carbon or titanium. Okay, so simulan na natin. So number one sa ating listahan is yung mga bearing. So ang mga bearing kasi kapag nabababad sa ulan, especially kung hindi na ganun karami yung kanyang grasa, eh napakalaki ng chance na yun nga, kalawangin ito and then mag-friction siya. Kumbaga hindi na siya magpa-function na maayos. And guys, napakahalaga kasi ng bearing sa ating mga bike eh. Kasi yan yung nagpaparotate doon sa iba nating mga pyesa gaya ng mga headset, bottom bracket, yung sa mga pedals, sa hubs, and napakarami pang iba. So madalas kahit maraming grasa, and then kahit madalas ito may grasa, kung nabababad naman lagi sa ulan, eh madalas wala rin itong kwenta. Kasi danas ko na rin yan eh. Although okay naman yung lagay ko ng grasa, well lubed naman yung bearing, kaso laging nabababad sa ulan, ayun, kalawang pa rin yung ending. Kaya isa pa rin talaga sa napakabisang solusyon upang hindi madali yung inyong bearing is huwag nyong ipabababad sa ulan yung inyong mga bike. So pangalawa naman sa ating list is yung chain o yung kadena. So pagdating kasi dito, usually kasi yung mga chains is gawa pa rin talaga yan sa bakal. And for trivia lang, wala pa rin pong bike chain na gawa sa aluminum. Although kung meron man ay hindi pa rin ito recommended gamitin kasi dun nga sa durability ng aluminum. Okay, so bali ito kasi ilang beses ko na rin nasabi ito dito sa channel na ito eh, na huwag ibababad sa ulan yung ating mga chain kasi nga kinakalawang. And madalas sa pyesa ng ating mga bike, chain talaga yung number one na prone sa kalawang. Maraming dahilan eh. Unang-una na nga eh, syempre is yung patak ng ulan, tapos kapag hindi nalulub, ayun, parang hindi siya napoprotektan eh. And guys, bukod din kasi dun sa basa ng ulan, isa rin talaga sa nagpapakalawang sa chain is yung hangin na rin. Kahit hindi umuulan, parang ano na rin siya, kinakalawang din siya eh. Dahil dun sa fog o yung hamog. So dito, para makaiwas kayo sa kalawang ng chain, bukod sa iiwas nyo sa ulan, eh nire-recommend ko rin na gumamit din kayo ng bike cover, especially kung dun kayo nagpaparada ng bike sa labas. Kasi guys, ang chain kasi umulan man o hindi, wala yung ligtas sa kalawang kapag hindi mo kinokoberan sa gabi. And then ayun na nga, para dagdag protection na rin, lagi nyo rin siyang ilulub. Dahil bukod sa hindi ito para agad-agad kalawangin, ang maganda rin kasi kapag nilulub yung bike, hindi siya ganun nagpi-friction doon sa may cogs at saka sa chain ring. Kasi pag madalas mong hindi nilulube yan tapos lagi mong ginagamit, malaki yung possibility na bungiin ng chain yung ngipin ng ating mga cogs o ng chain ring. So bago tayo magpatuloy, shoutout muna tayo. So bali magbasa muna tayo ng comments galing sa last nating video. So sabi nga pala ni Lito Ramirez, para hindi makadanas ng sira ang bike mo, wag mo na lang gamitin. Titigan mo na lang daw maghapon sa bahay. Sabi naman ni Rolls Video Collection, wag na daw magbike, ang dami naman daw sira. Tapos sabi ni Vincent Arsula, tapo na lang daw pag nasira. And then sabi naman ni John Critical, M T B magastos sa maintenance. So mga comments nga pala na ito ay galing doon sa last nating video, which is may title na limang bike parts na madali masira, alagaan mo ang mga ito na mabuti. Although alam kong katuwaan lang naman yung mga kinoment ng ating mga subscribers dun sa ating last video. Pero ito ang dapat nyo kasing tandaan, lahat talaga ng mga hobbies na pinapasok natin ay, ayun nga, lagi talagang mayroong preventive action or maintenance na ginagawa. Even nga sa sports eh, ano ba ang mini-maintain doon? E di syempre yung katawan ng mga atleta. And then yun nga, sa lahat din ng hobbies talagang ano eh, may mga maintenance ka talaga na gagawin. And bukod sa disiplina, madalas kailangan mo rin gumastos eh. So ayun, ganun talaga. So pakiusap ko lang, sana wag kayo magko-quit sa bike dahil sa gastos, no? Kasi kahit anong hobbies yung pasukin nyo, ganyan at ganyan din yung ma-encounter nyo. Actually, kung ikukumpara nga sa ibang hobbies, mas mura pa nga yung sa bike eh. Sadyang grabe lang talaga yung upgradeditis na madadanasan mo dito. Kasi napakasaya naman talagang magbike. And then kapag masaya ka sa isang bagay, di ba parang gusto mong i-all out lahat. So yun lang po. So pangatlo naman sa ating list is yung ating mga tornilyo. So yung mga tornilyo na yan, usually gawa rin talaga yan sa bakal. And wala pa akong alam na gawa sa ano eh, sa aluminum eh. Although meron din mga titanium bolts na rin, yun nga lang medyo may kamahalan. Pero yun na nga, ang tinutukoy ko dito sa video ito is yung mga ordinary, yung mga gawa sa bakal. So isa rin yan sa mga prone ng ano eh, pagdating sa ulan eh. Kasi pag napatakan niya ng konting ulan, kakalawangin na agad. And bukod sa ang pangit nito aesthetically, isa rin din sa magiging problema dito is mahirap siyang kalasin habang tumatagal. Especially kung bakal din yung inyong mga frame. Although dito napakasimple lang naman ang solusyon, bale iiwas mo lang talaga siya doon sa patak ng ulan. Hindi rin naman ito madaling maapektuhan ng humidity eh. So humidity pala yung tawag doon, hindi pala hamog. And then ayun na nga, kung ayaw mo talaga ng kalawangin na yung inyong mga bolts, isa rin sa mga solusyon na pwede mong gawin is magpalit ka na lang din ng titanium bolts. Although medyo may kamahalan nga lang ito, pero according sa iba ay sulit naman daw, especially dun sa mga maseselan. Ako personally hindi pa ako nakakatry nito eh, pero siguro kung may opportunity, tatry ko rin siya. Kasi balita ko mas magaan din daw yung mga titanium bolts compared dun sa mga ordinary. So pang-apat naman sa ating list is yung ating mga shifter or di kaya naman brake cables. So gaya ng iba ko nabanggit, yung mga cable kasi na yan is gawa pa rin yan sa bakal. Kaya ayun, kinakalawang din.
Although yun nga lang kung ikukumpara sa iba nating nabanggit, hindi nga lang siya ganun kabilis kalawangin kasi nga nasa loob siya eh. Hindi siya ganun ka-expose. Pero yun na nga, once na mabasa yung hose ng tubig ulan, pwede kasing matrap sa loob nun yung tubig eh. So ang ending kakalawangin na rin. Kaya ayun, isa rin sa mga masasuggest ko is iiwas nyo rin talaga sa tubig ulan. And then bago nyo ipasok yung cable dun sa may hose, lagyan nyo muna ito ng grasa upang maging smooth and hindi ito basta-basta kalawangin. So pang last para sa video natin ito is yung mga accessories ng bike na may mga electronics. So kasama na nga dyan yung mga ilaw, mga cyclocomputers na yan, and then mga busina at napakarami pang iba. So ito napaka-basic na lang naman ito eh. Dahil syempre alam naman natin na yung mga electronic parts ay tubig talaga yung number one na kalaban ng mga yan. Although alam ko yung ibang mga ganyan is mga waterproof, pero kung hindi nyo naman guys ginagamit yung inyong mga bike tapos nabababad pa sa ulan, eh mas maiging tanggalin nyo na sa inyong bike. Tapos tsaka nyo na lang ulit ikabit kung sakaling gagamitin nyo na. Kumbaga yung mga ganyan mas maganda lang mabasa sa ulan kung nasa ride ka eh. Pero kung tipong ano, yung nakatambay lang sa bahay mo yung bike na yun tapos nababasa-basa ng ulan, based on my experience, masisira pa rin yan kahit minamarket yan as waterproof. Although yung iba sasabihin, ah, nakailang babad na daw sa ulan, hindi naman daw nasira, pero ayun, edi good for you kasi hindi kayo nasiraan agad. Pero hindi sa lahat ng oras ay ganyan lagi yung sitwasyon. Dahil sa tagal na rin naman nating nabubuhay sa mundo, alam naman natin talaga na yung mga electronic parts ay tubig ang number one na kalaban niyan. Tsaka guys, kung nagbabalak kang bumili ng isang hubs at wala kang idea kung paano nga ba bumili nito, meron ako ipapapanood sa inyo ito. Check nyo yan para malaman mo kung paano pumili ng tamang hubs.